Hindi na kailangang umalis ng bansa. Yan lamang ang pinahayag ng isang shipyard worker dito sa Mariveles, Bataan nang tanungin ng Marina kung ano ba ang naidulot ng pagkakaroon ng shipbuilding at ship repair facility dito sa kanilang probinsya.
Yes, naisip ko rin yon dahil nga sa ah, for the better good opportunity for our finance, uh, you know, uh, kailangan din namin kasing mag ano mag ah, umangat sa status ng pamilya namin. So, sta- so yun nga, bali naisip ko rin yun. Pero itong opportunity na binigay ng Herma is ah, masasabi ko na ito na yung pinaka best sa life ng binigay sa akin.
Ito ang naging pahayag ni Rogelio Palad, isang manggagawa ng Herma Shipyard sa Mariveles, Bataan, nang tanungin kung paano nabago ng pagkakaroon ng shipbuilding at ship repair facility ang buhay ng mga residente sa kanilang lugar. Ayon kay Palad, malaking tulong ang oportunidad na ibinibigay ng lokal na industriya ng paggawa at pagkukumpuni ng mga barko, hindi lamang sa aspeto ng pinansyal, kundi pati na rin sa pagiging malapit sa pamilya.
Yes, of course. Mm. Actually, natutugunan niya talaga. Also, I give all the ano, uh, needs of my families.
Si Jeric Panala, isa ring empleyado ng shipyard, ay nagpahayag ng kaparehong sentimiento. Ang ganitong mga kwento ay nagbibigay buhay sa layunin ng Maritime Industry Authority na isulong ang Shipbuilding and Ship Repair Development Bill, isa sa mga pangunahing programa ng ahensya. Kapag naisabatas, ang panukala ay inaasahang magbibigay ng mga insentibong suporta sa mga lokal na shipbuilder at makapagbibigay ng isang daang libong trabaho sa mga manggagawang Pilipino. Samantala, para naman kay Carlo Ignacio, Vice President for Operation ng Seafront Shipyard, malaking hakbang ang pagkakaroon ng mga shipbuilding at ship repair facility para mapanatili sa bansa ang mga Pilipinong manggagawa.
We are continuously trying our best to expand, to do what we can, and improve. Because we believe that kung kaya ng ibang countries, kaya din natin. And hopefully, those Filipinos that are working abroad, some of them don't have to leave our country anymore. And we can be proud that it is proudly Filipino made.
Ang S B S R Development Bill ay higit pa sa paggawa ng mga barko. Ito ay isang pagkakataon upang patunayan na kaya ng mga Pilipinong manggagawa na makipagsabayan sa buong mundo sa larangan ng industriya ng maritima.
Hindi maikakaila na malaki ang impact o epekto ng shipyard hindi lamang sa buhay ng isang tao, kundi sa isang buong pamilya, buong komunidad at buong bansa. Kaya naman patuloy ang Marina sa pagsulong sa pagsasabatas ng shipbuilding and ship repair o Sulong S B S R. Mula rito sa Mariveles, Bataan, ito si Rona de Los Santos para sa Marina D G T V News on Deck.